Ayan guys, nandito na tayo sa Baseco. Ah, hindi po tayo nakabiyahe kaya umuwi na lang tayo. Dito tayo sa palengke, ikot-ikot. Hello! What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan. Welcome back po sa ating munting channel. Ayan, magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Ayan. Uh, for today's uh, video, uh, babiyahe po tayo. Abangan nyo guys. Ayan guys, uh, kung napapansin po ninyo, nandito po tayo ulit sa mga maraming puno sa may Delpan. Ang ingay ng aso, oh. Naligo na sa grasa. Huy, ingay. Ayan, medyo traffic dito guys. Oh. Siksikan na po yung malalaking truck. Ayan, papunta, to, papunta po tayo mamaya-maya sa Divisoria kasi medyo maaga pa. Dito muna tayo magtambay. Ayan, bago ang lahat, uh, mega love shout out po pala muna sa ating lahat. Ayan, Boss Darrell, mega love shout out. Ayan. Ah, Boss J R, mega love shout out. Ayan. Ah, Ma'am Gigi na ng uh, Santa Ana, mega love shout out po. Ayan, magandang hapon no. Mabiyahe po ba kayo ngayon? Ayan. At sa lahat po ng hindi ko nabanggit, ah, mega love shout out. Ah, Sir Jam, mega love shout out. Ma'am Marcy, mega love shout out. Ayan, at uh, kung sino pa man po ang hindi ko nabanggit, ah, mega love shout out na lang po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, at uh, babiyahe po tayo mamaya-maya. Dito po tayo sa ilalim ng tulay, sa may uh, Marsan banda to. Ayan, sakop na po ito ng Delpan. Ayan. Babiyahe po tayo mamaya-maya. Ayan guys, at hanggang ngayon ay nandito pa rin po tayo nagtambay sa may uh, maraming mga puno. Kasi malamig po dito. Ah, pagpasensyahan nyo na itong ating uh, mga video guys kasi maingay po yung mga sasakyan. Nandito po tayo sa gitna ng Kamaynilaan eh. Ayan. Ayan po yung ating service na maliit. Ayan. Ah, medyo traffic po sa ibabaw ng tulay. Ayan. Dito po tayo guys.
Ayan na mga kababayan, nandito na po tayo sa gitna ng Divisoria. Dito po tayo sa Prutasan, sa mga tindahan po ng mga uh, sari-saring mga prutas, saging, melon, pakwan, kung ano-ano po po. Ayan oh. Karating lang po natin dito guys. Ayan guys, uh, hanggang ngayon nandito pa rin tayo sa gitna ng uh, Divisoria kasi wala pa po yung ating uh, ihatid. Mega love shout out sa lahat ng mga tindero ng Divisoria. Dong, kaway-kaway dong. Oh, ayun oh. Nakadala ka na ng ano ah, Gracia. Oo. Oo. Ayan, abang-abang lang tayo guys. Baka tayo makabiyahe ngayon. Ayan guys, nandito na tayo sa Baseco. Ah, hindi po tayo nakabiyahe kaya umuwi na lang tayo. Dito tayo sa palengke, ikot-ikot. Ayun guys, at nandito na tayo sa loob ng bahay. Hindi po tayo nakabiyahe kaya umuwi na lang po tayo. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. At huwag niyo naman po ninyong kalimutan na pakishare at pakilike. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ah, pasupport na lang po. Ayan, marami pong salamat. Bye bye na.